Hello guys! Hi! So, gagawa ko ng video ngayong araw kasi meron din akong news sa inyo. Parang ginawa ko na lang siyang dual purpose. But today is actually September 7 at magbabakasyon na ako. Flight namin tomorrow, September 8. So basically September 9, dadating na kami ng Pilipinas. Kasama ko si Ernestine. So that's why gagawin ko tong video na to. So actually, my video is what is in my travel bag. Ito yung aking travel bag na dala-dala. And mukha siyang maliit guys, pero punong-puno itong bag na to. At sobrang gusto ko tong bag na to kasi kahit maliit siya, ang dami niyang napaka-spacious niya. Spacious. Spacious at ang dami niyang pwedeng ilagay. By the way guys, bago tayo mag-proceed, gusto ko lang sabihin sa inyo na ito yung magiging last video ko sa channel na to. Hindi dahil magsastop ako mag-vlog, pero magsastop ako mag-upload sa YouTube. <laughs> Guys, I will be uploading my vlogs sa aking Facebook page at saka sa TikTok page ko. Siguro hindi ko alam hanggang kailan, but as of this moment, last muna to. Kasi nahihirapan ako mag-edit ng YouTube. So, yeah, kung mapapansin yung mga YouTube shorts yung ina-upload ko kasi lahat ng yun is ina-upload ko siya sa Facebook page ko. Kaya, kung nanonood kayo sa akin dito sa YouTube, hindi ako mawawala. Nasa Facebook lang ako at nasa TikTok lang ako. So, para sa aking mga loyal followers, ito yung aking Facebook page at ang aking TikTok page. I hope follow nyo pa rin ako doon. Okay? So, papakita ko ang aking bag. This is my Lee Cooper bag. I have this bag for almost siguro like 8 years na. Ito talagang ginagamit kong bag pag nagta-travel ako kasi maliit siya guys, pero malaki. Maliit siya na malaki. So, dito sa side, makikita nyo na meron akong sunglasses na hindi ko din sure kung gagamitin ko. But anyways, nabili ko to siya sa Shein, itong case niya. And wala lang, it's okay to have something, o diba? Overlap ko ganyan. Ay, pwede pala siyang i-overlap, guys. Ayan. Oh, kasi pag wala akong lenses, ano to? Pag wala akong glasses, ang weird naman. <laughs> Dalawa-dalawa ang salamin. Kung wala yung glasses ko, hindi ako makakita. But anyway, nilagay ko to dito sa side kasi unang-una sa lahat, kailangan ko siyang gamitin kasi binili ko, guys. Sayang naman kung hindi ko gagamitin, binili ko pa, di ba? So, dito sa zipper niya, sa harap na part, actually, ang laman lang niya ay yung aking wallet na ang laman is Saudi Riyals. And then, USB na laman niya yung buong work ko sa Saudi Arabia. Kasi ba, may nag-cover kasi sa akin sa work ko, guys. Tapos baka mabura niya lahat ng files ko. So, sinave ko siya. And then, susi ng gate namin dito sa Saudi. At saka, okay, may mga gamot ako. Meron akong paracetamol if ever sumakit ang ulo ko. And Buscopan if ever magka-dysmenorrhea ako. So, that's it. So guys, sana manood pa rin kayo ng mga vlogs ko kasi yung mga vlog ko sa Pilipinas, guys, sobrang magiging interesting siya. Sobrang dami ko nang naiisip na gagawin kong content sa Philippines na ma-entertain kayo. Kaya, Sana manood pa rin kayo sa akin. <laughs> Anyway, open na natin yung big part ng bag. Makikita natin dito agad-agad is itong ating pangmalakasang, ano to, lalagyan ng mga wires. Yeah. So, dito ko siya nilalagay para hindi ako malito. Ayan. Actually, yung gamit ko ngayon na microphone, dito siya nakalagay. And then other things, dyan siya. And then on this part also is another different set of wires na medyo magulo. Ayan mo na siya. And then, ang aking passport na yellow, color yellow. And then, ang aking wallet na exclusively pang Pilipinas lang. <laughs> Kung nanonood kayo ng vlog ko, ito na yung kaartihan ko na gusto kong bumili ng wallet for the Philippines. <laughs> So, this is the wallet for the Philippines exclusive. As usual, nandyan ang mukha ng boyfriend ko and nag-ipit na lang din ako ng coin purse because for sure, kapag nasa Pilipinas ka, coin purse is life. Okay, meron akong power bank. Meron akong, baby powder pang ganyan-ganyan ng mukha. Hindi kasi ako nagpa-foundation, guys. And interesting. Oh, meron akong headphones na yung single lang na parati kong ginagamit na sobrang favorite ko. Yan, yung sa isang tenga, pang call. And itong headphones na ito is pang kinig-kinig. Kasi pag ginagamit ko ito pang call, hindi ako masyado naririnig. So, arte, kaartihan. Then, meron akong maliit na kikay kit na ang laman ay lip balm na kailangan ko ngayon. Nagda-dry yung ano ko, guys. Dito ko, parang nagwi-windburn na naman ako. Salamin, dalawa. Ba't dalawang salamin ko? Pangkilay, kasi baka sa kalagitnaan ng travel natin, mabura yung kilay natin. Makita nila ang katotohanan. Blush on ni V. Cortez. And then, maliit na pangkilay. And then, lipstick. And then, yung aking perfume na Japanese Cherry Blossom. Bango niya. Oh, what's this? Ooh. SIM card. We'll pop it back there. So, dito sa side, meron tayong, oh, dental floss. I don't use this, pero kapag kumakain ako ng beef, this is my best friend. So, we need that. Wet wipes. At may partner si wet wipes, guys. Dapat, pag may wet wipes, merong travel disposable toilet seat cover. Kasi kung nanonood kayo ng vlog ko, guys, talent ko yan. Alam mo na yan. And believe it or not, that's it. That's it, guys. Yun lang yung laman ng aking bag. For my gadgets and everything, actually, meron akong hand carry na trolley at maliit lang din yun. Ito lang siya yung pinaka-main ko, like, kasama-kasama ko. So, yun na, guys. And also, siguro, there will be an upcoming giveaway sa aking TikTok account. I'm not sure, pero yun yung plano ko na mag-giveaway ako kasi magbe-birthday ako sa Philippines sa October. So, to give back to all of those people who has been watching me ever, ever since before, siguro magaganap yung aking giveaway sa TikTok account ko. So, yan na guys! Thank you very much for watching this video. Ako ay uwi na ng Pilipinas, Lord willing.
So excited, and I hope meron akong ma-meet sa inyo guys. Kasi naalala ko before, it was long, long time ago, siguro like 6 years ago, meron ako na-meet sa Riyadh Airport. So sana meron din akong ma-meet sa Riyadh Airport, right? So tomorrow is my flight, September 9, and I think ma-upload ko tong video na to ngayong araw kasi i-edit ko siya after nito. Ganun tayo kasipag kasi wala naman tayong gagawin na. But yes! Thank you very much for watching this video, guys. If you're new to my channel, please subscribe to my TikTok <laughs> channel and my Facebook page. Maraming salamat guys sa walang sawang panonood. Remember to keep safe all the time and God bless you all. Bye! Salamat! YouTube channel signing out.